So hi mga ka-shoutout! Magandang umaga! So for today's vlog, kami nga po pala ay pupunta ulit doon sa pa, uh, Sabangan. Dahil nga po uh, kami po ay mamimiwas naman. Bali po malapit lang sa may Sabangan. So ayan po, kasama po namin ulit si Nanay, si Tatay, si Kuya Luloy, si
Pero pa ito mga saban. Ano sa pa, wala.
Dala pa ganin utang isa.
Ate Malin, tsaka po si Maloy. Bali si Mahal nga po pala hindi makakasama dahil po siya po may gagawin pa at uh, kasal po rin ngayon ng kanyang uh, pinsan. So bali siya po na lang yung a-attend. At kami po naman ay sus nagkataon kami po yung may lakad. Ayan. So guys, uh, samahan niyo po kami sa aming uh, paghuhuli ng isda. So, at kami nga po pala ni Kuya Luloy din ay mag, bago po kami umalis, ay kami po rin muna ay maninima ng hipon. Para daw po kami ay maraming uh, pamain. Bali, ang maninima po ay ako, si tatay, tsaka po si Kuya Luloy. Kami po ni Kuya Luloy ang magkasama doon po sa may kabilang sapa. So, ayun po. Bali, hindi ko na po ako makapag-video. So, ang may video ko na lang po siguro yung aming nahuli. At saka po yung pag-alis namin at panguhuli namin ng isda dun sa may bandang Sabangan. So, habang hindi pa po ganun kaliwanag dito sa amin at po medyo madilim-dilim pa ng kaunti, ako po muna ay magluluto ng aming pang-umagahan. Bali, ano po, ah, meron po akong hambor dito. Tsaka po magluluto lang po ako ng itlog. Ayan. So, ayan po.
Ano ba rin
At kami po yung nagkakape na.
Hindi na, ito po'y mataas ay.
Kasi mababa yun.
Hindi pala ito kapit Milo.
Ay, patong na po lang doon sa
Ayan.
Ah, ganito na din pala ang yelo niya doon.
Nagsasama ko nga.
papan po.
Ha?
Papan.
Kape po tayo.
Ah, sa inyo yung papan.
Bago po kami lumusong,
Dadalhin ng papan.
May bawal po sa kahit po ipatong na lang doon kung gusto mo muna.
paninima. Huli reveal po tayo.
Oh, siya nagbili pa si Jojo ng ano ah.
At ito po ang aking huli. Ayan.
Ay, ah, ba't nag-uutso ka pa? Uwan tinapay ah.
At ito po ang kay Kuya Luloy. At ito po yung kay Tatay.
Magbihis ka na.
Ayan.
Pwede din pala mamaya.
So ayan po mga ka-shoutout. Madali ang ligo laan po. At kami paalis na din. Ayan po. At andun na po sila ate. Ayan. Si Kuya Luloy, si Tatay. Nasaan yung bangko malaki? Baka malaki. Ah. Ah, sige. At kami po aalis na muna. At matutog pa.
Kunin mo bunso pati yung ano ah.
Ayan. Si Kuya Luloy, si Tatay, si Nanay, si Maloy. Ayan. O ni ate.
Nakakalito pa rin dinadala eh.
Hello. Ako nandito sa Torre.
Dito.
Bawat baka siya mawat.
Ay, oo.
Tuti.
Ayan po, dito na po kami nagpaandar sa may ponduhan ng daungang motor. Ayan.
Ano ka na yan?
Ay, masyadong matanda ko eh.
Papakailo.
Nauna lang.
Hello po.
Nanipaso yung aking may na mahal.
Maloy!
Hindi ako nakalulo.
Mamaya na pag...
At ayan po tayo po may baong super stick. Ayan. Ano magusto pa? Ah, sige, wait lang. So, ayan po.
Akin, tatay, akin na pong dadala itong isa.
Hindi. Hindi, kumain na ng pamain.
At kami po ay
Doon sa unahan nilagay.
Tata, mahal mo sa...
magkabila na.
Di ba sa unahan daw yan, boss?
Oho!
Ba ako nakahawak ay.
Ito po ang aming pamain.
Yung kamay mo. Yung kamay mo, ilayo mo.
Sabi ko dapat ay tatay eh. Dahil may mahirapan.
Ako yata ko ha. Ano? Basta.
What a beautiful view po.
Ayan. Talaga naman. Oh.
Ano nga, parang pangdala.
Abay, ito yung ano ay.
Yan ay palutang lang.
Parang dati wala. Oh. Parang may nalilim. Ganayon.
Ay, lungkot. Di balo ho, ganda ang ano, ang hotel.
Ano naman dito, ano?
So, ayan po.
Iyan mo na.
At sila ate walay na sa amin.
Tatay, may ano ah.
Diyan na dyan lang yan ah. Bakit tanong?
Ayan po.
Mainit naman. Hoy, kayo magpayaw! Ayaw, ayaw.
At dito na po kami sa tapat po nina. Tiyo kayo na din palaisdaan. At dito daw po kami bubuntog. Ayan po, nag-start na po kami magtapon. Bali yung ganito po yung biwas ay tatapon mo lang doon sa may bandang gitna. At pamain po namin ay buhay na hipon. Kami po ang magkakatim.
Ay, tumubit pa nga.
Pot, uh, si nanay magbubuntog. Yan, ganun lang po.
Maganda ko may pasahe.
Tingin!
Ay, ay.
Tingin ako. So, ayan po, first catch. Iya. Ang tatay tawag diyan?
Ay, ay, ay.
Ang tawag tatay diyan?
Ha?
Ano pong tawag diyan?
Tagpi.
Tagpi. First catch, tagpi ni tatay.
One zero.
Ayan po.
Ano? Hindi naman ano yung tatay.
At pangalawa.
Ano yan?
Iya.
Tarararan.
<laughs> Taran, taran, taran. Nakadalawa na si tatay.
Ano eh? Wala.
Po, sabay po yung dalawa ni tatay na at nanay nakahuli. Iya, tibay.
Pero si Mali, eh, kung tayo talaga.
Huli na naman si tatay.
Kung tayo
Ayan po, sa wakas, nakahuli din. Sila po'y nakakasampu na. Ay ako lang po'y nakakaisa palaang. Oo ah. So ayan po, dito na rin po si na ate.
Ako'y maglalangoy.
At may po kanila mga huli ah, na isda.
Ako'y maglalangoy. Ako'y maglalangoy.
O, tubso ka na din ah.
Ako'y maglalangoy.
O, talon na din ah.
Ako'y maglalangoy.
Sige na, talon.
Ay, bakit patiliin?
Kami po'y kakain na muna. At magutom na.
Pwede ka lang pwede ito.
Sige.
Hindi, mali. Tulog ka lang.
Hindi mo kalili.
Uy, kung ano dito may pupukan niya. Pag kinagat ka ng lagi, oh.
Saan ako papukan?
Nada na ako, nadampot na ako.
Siya nga, gano'ng kalaki.
Wala ka, malo.
Tulog ko na.
Dito daw ay may lagyo.
Hmm.
May lagyo dito.
Eh, lagyo nga din. Nakakahuli nga.
Sila po ay may daladalang black magic. <laughs> Di naman yata nagana.
Tingnan ko sa sunto sila.
At ito po, may hotdog.
Bangkat pa kayo kimabiwas.
Kaming baon, itlog,
Doon na, doon na.
Kaya kakain ako.
Pagtugtungan lang mga Kaya na.
pampanga, uh, tosino.
Ano ko dito sa nanay at malaki ang mata.
Tsaka po itong ating bangus.
Mamaya rin.
Yan, na binabad.
Bangus.
At mo na lang sa upuan yung isang nalipa.
Kaya naman tayo. Hmm.
Kain po tayo! Hmm, kain na.
Kain po mga idol.
Hello.
Kampa.
Ben po, yung nasa turi ah. Pag po may bata na laglag, ewan ko na laang. Hmm. Kain, kain na po. Kain na.
Magutom.
Nagutom po ang mga Pinoy.
Bangko, kaka may bangko.
Yan na.
Ah, ba, punta, sana ko na lang.
<laughs>
So, ayan po. At kami naman ngayon ay
At kakapatikmin mo, dali.
Ano daw yan ah? Sabi ni Malon.
<laughs> paalis na.
Alay. Oh, Alay.
At doon na po kami sa may bangka.
Alay.
At doon po kami tutugpa ulit.
Halo yan ah. Mga anak ang kamay, ang kamay.
So, ayan po. At bago po umuwi, magkakain po muna ako na ito ah. At kami po ay uuwi na.
Uuwi na.
Malalim na po uli ngayon ng tubig. Doon po yung kinakuyang uh, palaisdaan. Sobrang dami pa po naming nahu- natirang ano ah, mga hipon. So ayan po, at kami po malapit na sa punduhan namin. Ayan. At kami po ay nag-enjoy sa aming pag uh, mimiwas.
Okay. Kalas.
So ayan po.
Ayos, hanay, mga idol, hanay.
Mga idol, ayos.
Oh, eh, si idol ay.
Idol po ang bata sa pagtanggal ng kanyang uh, paglalagay ng kanyang zipper at life jacket.
Baka madukat ang ulan.
Hello! Hello! Oh, wow! Iya.
Punta na daw. Iya.
Alam mo, Maloy, maglangoy.
Iyo mga idol!
Nasis! Nasisid!
<laughs>
Nasisid! Sisid!
Ano mga idol? Pero kakaunti pa ang huli namin.
Yes!
Oh, aba, marami yan, Mars.
Marami na pala yung huli natin. Yehey!
Sayang.
Mamaya nabasa yung ano.
Sagot, ang huli. Wala.
Mababasa pa yung, ano ah, mababasa pa yung
Wala kaming huli.
Sana yung kan ah, yung eh.
Ayan po ang aming mga huli.
Ano yung pagkasako ah?
Meron po kami ditong lipain. Tatay, ang tawag dito, tagpi.
Kung hindi ka maliligo, huwag ka magdalay.
Iyang padilaw-dilaw ay kilawan.
Ayan po, may tagpi.
Pasinana to, ano at uhong?
Ito daw po ay,
Iyan na, yung nahuli kong isa.
Pasana ana?
yung isa ko na huli, dilawan.
Yan, kilawan niya.
Yan, ito daw po ay dilawan.
Kilawan.
Ah, kilawan. Tatay, ito.
Ano?
mga gat.
Ayun.
Mga
Mga gat po. Tapos ay ako minahuli dito talakitok din ay. Yan, ito po ay talakitok. Ano pa? Tapos ito naman po ibang, ano, ito po yung, ano ah, lipaing itim sa ilog.
Lipa dito yan sa ilog.
Ito po yung sa, ano ah, sa dagat.
Pero yun yung dagat. Pati yung isang may dilaw ah.
Tsaka po itong may dilaw ah. Sila ate po maraming nahuhuling lupo. Kaya lang po hindi po mahirap po ito po nakakamatay. Pag ikaw po ay natusok. Ayan.
Sabi malalaki.
Sulit po ang aming uh, for the first time na ano ah, ano, na paglaot.
Hindi ka baga maliligo, Maloy. Ha? Magbabatad ka lang, di yan.
Kung kayo pala nahuli hindi sa pasisipay.
Ayan po. At ito po ay lagpas two kilos kanina nung wala pang, aba nung mayroon pang uh, hasang tsaka po bituka. Ngayon po ay malamig na ng isang guhit na yung amin ang nalinisan. Ayan.
Pero mo, saglit lang.
Ayan po.
Baka yung malamig lala, tubig na rin.
Ito po yung natira naming uh, huli namin nung kami po ay namiwas. Bali, magsisigang lang po ako ng pangulam ni Maloy at uh, ni Tatay. At si Tatay po ay bawal po na karning um, baboy. At yun po ang ulam namin for tonight. Ayan.
Anak, hinugasan mo isda.
At dito po ako po ay meron ng sinaklang na tubig na may kamyas at saka po siling green. Ayan.
Hugasan mo muna, sa isda.
Lalagay na po natin ang ating isda at nakulo na.
Makasisig ka ng mani.
So ayan po. Bali, anim na piraso po ang aking sas eh, sisigang. Ayan. Yummy.
Nagkakana daw siya. Kala ko
Luto na po ang ating isda at atin ang isusunod ang ating talbos ng kamoting bagin. At lalagay na po natin.
Ayan.
Ay,
Hindi, wala ka nang madami.
Este.
At luto na po ang ating sinigang. Ayan. At atin na pong papatayin.
talaga.
Ano ko pinagbabay kami?
Magpiprito na po ako ng pork chop.
Ha? Huwag pala mag-isa na sa
At yan tayo po magsasaklang na. You shower me with your love. Yeah. Masarap po.
Hindi, yan ako nga tingin ng mangga.
May ketchup pa ba?
Shower.
Dahil ako yung makabili kay Madi na ketchup.
Wala.
Masarap yung ketchup ano.
Masarap ay suka.
At naway mag-assemble ang
Marami nga siguro ako dito.
Hindi nga kayo sa suka. Ay, ay, ay.
Ayaw nga pala.
Bawal ka mo sa
Bawal ka nga pala.
Yan naman ay gagawin ng isang gabi eh.
suka. Dito mo lalo nilagay ang sitaw ah. Sa ito ah. At hindi pa matagal makukuha.
Ah, nga.
Oh, kita kita pala sa video akin ganito, kilikili.
Kaya nga.
Okay lang guys.
Mainit naman ano.
Sobrang init po. Pagpaman na po ninyo aking suot. At talaga po napakainit. So, ayan. Ating piniprito.
Ha?
So, ayan po. At luto na ang ating prito.
Ha?
Parang ngayon may iwan.
Ay, masarap!
Ngipin.
Iyan!
Yung matitinatanong ko kanina doon sa Kalayana.
Ha? Tayo alam na.
Punta doon sa bahay na hindi.
Hindi tatawid dito.
Yan, tama na yan.
Baka naman sa iba yun.
Ha?
Ayan po.
Baka naman sa iba.
Hindi.
Wow.
Basta nasa part ng katawan ng tao, pinakamatalas.
Pinakamatalas na rin.
Halimbawa, ay, hindi po nanay.
Dila!
Dahil yun ang ngipin ay, hindi, naka, na, na, susugat nga po ang dila pag nakagat ay, hindi mas matalas ang ngipin po nanay. Ano po nanay?
Hmm?
So, ayan.
Ano po nanay?
Wow.
Matalas ay mata.
Hindi.
Love ay awan
Hmm.
So, ayan po ang ating sinigang.
tain. Si Lola, amoy kain.
Bala, nasigang ko po yung mga gat, ta ano, tagpi, tsaka po yung, ang tawag dito,
Kasi,
Talaki.
talakitok.
Mga lipat.
Ayan.
Ay, mga
Wow, sarap.
Alis!
alam ko.
Nahulog ka tutoy ha? Wow, okay.
Ito po ang aming ulam for tonight. Uh, pritong pork chop at saka po ang ating sinigang. At ang walang kamatayang langka po. All time.
Mukha, mukha naman din nila gusto itong one.
Ayan.
Doon ka na doon. Tama na.
Pero maano pa itong ano?
Puso ko eh.
Nakahain na po ang aming hapunan. At naglalagay na lang po si ate ng mga kanin-kanin sa bawat pinggan.
Na may ano?
Kami po yung magsisimula na.
Kain po tayo. Kain po.
Ano, nagpapatali na si Dora. Yung baon.
Wala rin pa naman ang pena. Kaya niluto.
Sabi na niya yung buhat doon.
Wow, ay, ay talagang pwede na akong paborito ah.
Dapat pa ako naman.
Nasa igin na lang. Uh, ay bata ng mata.
Yung katawan.
Kain po tayo!
Masarap sa pag...
Nakakalimutan kayo. Wala ka rin magsuka ngayon.
Thank you, Lord!
Thank you po sa aming masarap na hapunan.
Ano ang laman niya?
Wala ba yung wala?
Yung bakit na?
Pahigop na po ng aking sinigang. Sabi ko po medyo maalat-alat.
Di ba ka nakasala? Kaya na po.
Mmm, sarap!
Sa aloy.
Ano,
Hmm?
ano dyan eh?
Kanin? Sabaw?
Ano yun?
Sarap ka may sabaw. Ang sarap ito ah. Hindi ko kanin na.
Ang walang humpay na, ah, walang humpay. Walang kamatayan. <laughs> Kamansi. Sabi masarap man yung luto.
Tumalsige eh.
Ah,
Langkain.
ah langka pala. Open niya, ate.
Oh! Hindi kayo may gitna sa
Lalo ko bilyan, lalo eh.
Ay, eh, paano gawa yan?
Ha? Yan po sa atin.
Ano?
Bangko.
Ah. Yun talaga yung sobra mong walang sahog. Eh, siya naman ito ng kaunti.
Oh.
Hindi wala.
Nakakaano sumama.
Ano talaga masarap? May suka.
Nasa nga lang eh. Yung dala ko eh.
Mm.
Kaya eh.
Kailan ba ang graduation?
twenty-nine thirty.
Ayos, tama na.
Pero sila daw yata ate hanggang seventeen na lang may pasok.
Oo nga. Ganun naman talaga.
At di bagat, ang schedule pala nila ate ay iba-iba ang exam.
Sabi nga, dito.
Iba-iba pala sila.
Hey!
Hindi ko naman sila na sila nga.
May thirteen, may fourteen. Tapos may fifteen, sixteen. Iba-iba.
Magtsinilas ka.
Padahil din namin, hati-hati na lang ate.
Napapalo ka na naman.
Summer.
Oh, wala. Wala na. Ayun.
Yung galunggong. Yung tanghali.
Ito nga, tuwa. Ito gutom.
So, ayan mga ko, shoutout at hanggang dito na lang po ang aking uh, video sa aming uh, catch and cook.
Hapunan.
Catch and cook kani. At sa masarap naming hapunan ngayong gabi. Uh, thank you po sa lahat po na sumusuporta sa aming YouTube channel ni Makoy. Thank you po. Ingat and God bless.
Ingat po lagi.
Bye-bye!
Salamat.
Bye-bye.